So, dito guys, ang gagawin nyo lang is play and play and play. So, dito, wala akong life. So, hindi ako makakapaglaro. Papakita ko lang sa inyo paano mag-ka-coin. So, 'di ba, lalaruin nyo lang ng lalaruin. Kung meron kayong ano, 'di ba, ayan, may replenish up to 4 times per day. So, kunin nyo yan and laruin nyo ng laruin. Habang nilalaro nyo yan, after ng laro, may makiklaim kayo, tapos napupunta dito, dyan, dito napupunta. After nyan guys, pag na-unlock nyo yung level 2, may bibigay sa inyo na green note. And ayan, na-unlock nyo na yung level 2, pwede na kayong mag-withdraw. Ito yung ano, nakukuha nyong coins dun sa laro. So, pag winidraw nyo yan, ayan. Pag winidraw nyo yan, di ba, may 51.68K ako. Ayan, pag winidraw nyo, may ano yan, may charge na handling fee is 20%. So, ang mapupunta na lang sa atin ay 41.34K. So, i-withdraw natin yan. Ayan. O, naging zero na. So, tingnan natin yung ano natin, coins natin. So, ayan, 99K na. 'Di ba guys, legit siya. So, laruin lang ng laruin. Kahit walang invite, makaka-claim kayo niya ng coins. Pwede nyong